Gaganapin po natin ngayon ang paglulunsad ng Diocesan Pastoral Plan ng Diocese ng Malolos, Diocese ng Malolos.
Ang haba. Haba ng traffic.
Minamahal na bayan ng Diyos sa pangunguna ng lubhang kagalang-galang Obispo Dennis Villarojo, naganap ang Diocesan Pastoral Assembly ng Diocese ng Malolos noong ikadalawamput anim ng Oktubre, kaisa ang kaparian ng ating diocese at mga lider laikong kinatawan ng bawat parokya, mga relihiyoso at relihiyosa, gayon din ang iba't ibang sektor ng ating pamayanan.
Haba ng parkingan. Parking.
Pinag-usapan natin ang mga kalakasan at kakulangan sa kasalukuyang pagtuon natin sa mga pangangailangan ng simbahan. Mula rito, nakabuo tayo ng isang Diocesan Pastoral Plan na magiging gabay at pamantayan ng mga programang isusulong natin sa darating na taong liturhiko na nakabatay sa diwa ng pinasimulang Synod on Synodality ni Papa Francisco. Layon din itong paigtingin ang ebanghelisasyon sa ating diocese at sa bawat parokyang nasasakupan nito. Halina't ating saksihan.